Pagod ka na ba sa mga buhol-buhol na wire ng headset mo? Nabubwisit ka na ba sa mic nito tuwing may video call kayo? Hello, hello. Di mo pa rin ako marinig? Teka lang. Hello, hello. Okay na? Yan, rinig mo na ako? Okay na? Sumasakit na ba ang tenga mo sa bigat at sa kakahatak dito? Ah, aray. Pwes, a new item has arrived. Check out nyo tong Lenovo ThinkPlus GM2 Pro. Isang wireless gaming Bluetooth headset na pasok na pasok sa inyong budget. Futuristic ang kanyang design. Sobrang gaan at komportableng isuot sa tenga. Pwedeng pwede din ito sa mga outdoor activities nyo.
So, andito ako ngayon. Kaya try natin yung ating biniling headset. Test run, let's go! <sighs> So after ng ilang ikot, grabe, ang ganda nitong headset na to. Hindi ko man lang maramdaman na may suot akong headset. Tapos sobrang sarap nung bass. Ang lakas, napapaganon ako eh. Napapa-sound trip ka talaga na matindi. So, okay na okay itong headset na to. Astig.
Ginagawa mo! Ang tindi ng noise cancelling feature niya.
ML ka ng ML. Kumain ka na. Ayan, o, kumain ka ng gulay. Kaya ka palagi may sipon eh. Eto, ang daming ulam mo. Kumain ka na. O ano ba gusto mo? Susubuan pa kita?
Ha?
Hot dog!
Aray ko. <laughs> At talaga namang hindi ka aaray sa mura nitong halaga. Kaya ano pang hinihintay nyo? Order na at i-click ang yellow basket link below. Let's go, Lenovo!
O ano ba gusto mo? Susubuan pa kita?
<laughs> Okay.